Yo, good morning mga lods. For today's video, tayo pumunta na ng fun ride. Yung nakaraang linggo, nag- nag-ride kami kasi para malaman ko yung mga ruta. Kaya ngayon, ito na yung actual na fun ride. At syempre, yung kasama natin, hindi natin kikitain sa Los Baños, Jollibee Crossing. Welcome to Los Baños! At ayun na nga mga lods. Dito tayo sa ano, seven eleven ng Los Baños. Malapit sa tindahan ng Bonete. Shoutout nga pala sa ating followers na taga Los Baños. Shoutout sa'yo ate. At ayun na nga mga lods, dito tayo sa Los Baños Jollibee, sa may crossing. At ayun na yung ating mga kasama oh. Talaga naman, hindi magpapaiwan.
Kanina ba?
Karating lang. Yan. Ma, yun oh, Goya. Oh, salamat kay Kuya Jun. Shout out. Ito na yung mga kasama ko sa Pan Ride. Kuya Jun, Kuya Onas, Ate Rochelle, Ate Bina, Takbong Petix, si Kuya Melton, Kuya Louie. Wala pa si Kuya Jun. At ayun na nga mga lods, oh. Kompleto na kami.
Kasama tayo.
Kompleto, kompleto na kami, alis na kami. Kita na lang sa ano, Calamba. Yun oh, Lakewood. Yo, shout out mga lods. Dito tayo sa may ano, Halang. At ito na nga mga lods. Dito tayo sa ano, venue. Shout out. Kinukuha na po namin yung aming ano, uniform eh. Oh! Oh! Shout out!
Shout out! Shout out! Shout out! Sa mga taga... Mga taga Balangit. Shut up! Shut up!
<laughs>
Kumasya! Guards! Pangkamay! Brother, may pangkamay ka na?
Ito po yung ating ano ngayon, event, ChaRiTie Ride.
Nasaan ang Laguna Senior Biker Organization? Nasaan ang Laguna Senior Biker Organization?
At ayun na nga mga lods, ina-assemble na kami. Mamaya-maya ano, ride out na to. Four line, four line. Ayan o. Shout out. Ina-assemble na po kami. Tapos ano, mamaya-maya ride out na. At ayun na nga mga lods, ina-assemble na kami. Konting oras na lang, aalis na kami. Ina-assemble pa yung iba eh. Four line na daw, four lines. So, shout out.
Pakiusap lang po, walang kakalasan linya ha. Wala po mag-overtake sa agad natin. Agad po lagi.
Game. Tumayat. Oh, game, game. One, two, three. Yun.
Huwag bubukod sa amin.
Yun. Ayun na, palis na. Oh, shout out, shout out. Takbong Petiks.
Okay na po. Magkakatawa kayo ng camera, pwede nyo isigaw, Mayor Hospital, Vice Mayor Toby Lazaro, at saka Congresswoman Joe Hernandez. Maraming salamat po.
Shout out. Ride out na po kami mga lods. Wala na. Shout out, shout out.
Ayusin nyo. Ayos, ayos. Shout out, shout out, shout out. Bahay po ni Rizal. Yan mga lods. Dito tayo liliko sa may ano, Petron. Ah. Woo! Ayun na mga lods, dito na ulit tayo sa ano, Barangay Silang Lupa. Shout out, Barangay Silang Lupa. Hopya. Yan.
Ano na takbo na magtatanay ganito? Bakit mo na sa malaki yun?
Ahon.
Alam na yan dyan. Paglabas ng tulay, lusong na naman. Ahon na naman pala, ahon. Woohoo! At ayun na nga mga lods. Dito tayo sa ano, Palo Alto. Shout out sa taga ano, Palo Alto. Yun oh. Ito na yung ano, rough road. Sana hindi maputik. Woohoo! Hindi na sa kanan. Iba na yung ruta, na iba yung ruta.
Yes, Mark! Kanina pa kita hinahanap. Good morning.
Morning. Shout out.
Shout out, tatay.
Shout out.
Hindi, meron akong ano kanina. Nagtanong ako, tikit eh. Hindi ako talaga alam. Na gano'n.
Yun o. Shout out. Woo! Woohoo! Woohoo! Sarap magbike! Shout out mga lods! At ayun na nga mga lods. Stop over muna dito, pahinga muna ng bahagya. Oh, shout out, shout out. Kuha mo tayo ng lugaw sa itlog. Yun o. Lugaw, lugaw. Shout out, oh, takbong pogi oh.
Ito si Boy, Boy no saddle.
Hindi, dali na yan.
Tayo kukuha ng lugaw natin. Merienda, merienda. Merienda, merienda, merienda. Lugaw, lugaw, lugaw. Oh, lugaw, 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 lugaw. Tok! Takbong pogi. Sabi ko, nasan si Boy, ano? Boy no saddle. Meron na saddle eh, ano? Ay, oo na yun, oh. Takbong pogi. Shout out, shout out. Shout out. Oh.
Naubusan ng tubig. Ito na, ito na binili.
Iiyak na ako eh.
Ayun oh.
Ayun o.
Oh.
Dito, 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 dito. Dito, dito, yan.
Oh. Ayun oh.
I love you nine times a day. Nine, nine na ngayon, ha?
Shout out. Shout out, shout out.
Shout out.
Ayun oh.
Shout out.
Oh, ride out ulit, ride out pa. Ride out na uli kami, ride out na. Yun oh.
Ano, basic.
Ate Tess. Oh. <laughs> Shout out. <laughs> You know, si Daddy Calamba. Ha? Nahuli pala. Yan na. Sige. Back, back. Yun oh. Overpass.
Shout out. Ang ganda ng bike nila, oh. Pandalawahan.
Kanina sayang eh. Yung nagkano.
Hindi po.
Ah, nakakatuwa tingnan.
Ayan oh, yung bike nila kuya, oh. Ang galing, oh. Yun, oh, shout out. Whoop, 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 whoop. Yun, oh, sana kita sa camera, ang daming naahon. Piti, piti. Ah, bulusok na yan. Woo! Yan, dito tayo sa ano, Calamba Crossing. S M City, Calamba. At ito na nga mga lods, malapit na kami sa munisipyo ng Calamba. Shout out Kuya Louie. Shout out Kuya Onad. Ayan na. Pasok, pasok. Pasok, pasok, pasok. Piti, piti, piti.
They will be receiving token and certificate.
Kuha tayo ng sopas. Sopas, sopas.
Ayan, once again po, for today, almost one thousand po ang lahat ng ating participants sa ating ChaRiTie Ride twenty twenty-four.
Kuha tayo ng sopas, sopas, sopas. Sopas, sopas. Ay, wala na. Yun o. Shout out. Shout out kay Ate, ano. Shout out. Shout out sa Pabebe. Team Pabebe. Shout out kay Ate Eileen.
Hey! Hey!
Ayan, picture po tayo. Yung sign ng tatlo. Ayan, oh. V M po muna, V M. Ano po ba, ano po muna? Oh, V M muna po. Ayan.
Hey! Shout out po, shout out! Shout out! Shout out sa ano, Calamba, Hula Hoopers, oh. Okay. One, two, three. Yo, thank you po.
Another five winners of tumblers. Victor Matanggihan, Daniel Agato, Jenny.
Enjoy po ba kayo sa naging ride nyo? Yun. Diba, yun naman po ang ating, ang ating pong inisyatibo po dito na mag-enjoy po tayo lahat. Ang katawan po natin ay ma- ma-exercisyo. Siyempre, ang programa pong ito ginagawa para po ang katawan natin ay mapalakas, siyempre po. Sa pangunguna po ni, ni Congresswoman Cha Hernandez at ang ating pong um, Mayor Ross Rizal at syempre po ang ating pong Vice Mayor Toti Lazaro at kasama po ang buong Sangguniang Panlungsod ay lagi pong uh, buong suporta nagagawa po ng mga ganitong uh, programa para po sa ikakabuti po ng lahat.
Naisip ang pagkakataon, we're hoping that we will do this annually. Gusto niyo ba yon? Every year may ganito, si, may paganito si Mayor Ross, si Vice Mayor Toti at inyong lingkod. And uh, we are uh, happy and satisfied sa naging turnout. Napakaraming nag-join. Actually, walang edad to, di ba? Sino dito pinakabata? Meron ba pinakabata? Mga bata, nag-join sila. Naka, <laughs> feeling bata, ano? At, uh, at meron din mga senior citizens! Meron ba mga senior citizens? Wow! Ayaw umamin. <laughs> Congrats sa inyo at uh, nakikita natin kung gaano kadami na ang nahuhumaling sa pag, uh, sa dalawang gulong, sa pagbibisikleta. Nakikita natin yung trend, yung uh, tawag dito, may community talaga of bikers dito sa Calamba. And so we also want to cater this to you. Hindi talaga to masyadong planado, pero nung we have uh, uh, we have decided at yung organizers, they proposed this program to us. Di kami nagdalawang isip kasi gusto naman namin maserbisyohan ang mga bikers ng Calamba. And hopefully, uh, magtuloy-tuloy ito at sana ay hindi kayo magsasawang sumuporta sa Team Charity o Team Calambago. Kaya pwede ba natin palakpakan si Mayor Ross Rizal for the first time may paganito tayo, si Bayan ng Calamba, si Vice Mayor Toti Lazaro, na mamaya makakarating din dito. At syempre, ako po ang inyong uh, champion sa Kongreso. We are uh, aiming for a healthier community, healthier district, healthier city. Pero ang maganda din doon is communal, may camaraderie, masarap mag-bike ng uh, may mga kasama. Tama ba? O iba solo. Pero I believe marami dito gusto nila uh, may kasama kasi uh, may meron sila accountability. <laughs> Hindi pwede mag-shortcut, dire-diretso hanggang makuha mo yung goal mo. And uh, we'll see, malay mo kami ng asawa ko makapag-bike na rin. Kasi nakita ko ang gaganda ng physique ninyo eh. Yes. Yan. At um, syempre, nagpapasalamat din tayo sa support ng Sangguniang Panlungsod sa pangunguna ni Vice Mayor Toti Lazaro.
Dapat magkaroon dito ng bike lane talaga.
Nandito si Konsehala Kat Silva, palakpakan natin.
Muna, ano.
Alam niyo ba, buntis to. <laughs> Imagine nandito siya. And thank you so much, Konsi Kat, kahit uh, panganak na to, mga anak na. At syempre si Konsi S K Rally Busria, ang ating S K Fed. I just also want to thank our organi- organizers. Maraming salamat and our volunteers. Nandito ang ating S K Chairman and Chairwoman. Palakpakan natin sila and our youth leaders and of course ang team champion. Thank you guys so much. And mamaya, uh, watch out for more raffle. Gusto niyo ba po ng paraffle? Gusto niyo ba sobre? So meron na akong hinanda para sa amin ni Vice Toti para sa inyo. Abangan ninyo. Maraming salamat guys. God bless you and have a blessed Sunday.
And thank you very much, Congresswoman Cha Hernandez.
Yun oh!
And tawagin naman po natin Maria Eloisa Diaz.
Yun oh, may sobre oh! <laughs> Me!
Ayan, isang mga Diyos at Rizal na bago ba? Di ba?
Yo, shout out. Nandito kami sa ano, munisipyo ng Calamba.
Saan tayo nakakita ng probinsya na merong dalawang kapitolyo?
Naghihintay kami ng mga raffle.
Dito lang po yan sa atin, sa pamumuno ng ating napakabuting Governor Amil Hernandez na nagpatuloy ng serbisyong tama.
Sana mabunot kami sa ano, grand prize. Ah, major prize. Bisikleta.
Hindi po ba? Patuloy na ginagawa para po sa atin.
Mountain bike, saka ano, ba yan?
So bukod po doon, ayan, alam ko po, dami nyo ng parapol.
Road bike, mountain bike.
Parang hindi nyo naman na kailangan. Hindi na? Huwag na? Ayan, sige po. So magdadagdag po kami ng kaunting parapol. May dala po kami na tatlong rice cooker at saka
Ayan, sige po. Ayan, Mayor Ross Rizal po tayo. Peace sign sa puso. One, two, three. V M Toti Lazaro. Hey! And of course, Concha Burger. Check sign. Two, three, go! ChaRiTie Ride twenty twenty-four! Yay! Natin ang Laguna Senior Biker Incorporation. Ito po tayo. Ito, lahat. Good morning. Miss Mary Ledesma. Congratulations once again sa ating biggest biker delegation for ChaRiTie Ride twenty twenty-four. Okay, ayan, picture po tayo. Photo. Okay, yung photographer po natin. Thank you so much. Okay. Ano po tayo? Mayor Ross Rizal po muna tayo. Peace sign sa dibdib.
At ayun na nga, uwi na. Tapos na ba yung fun ride?
Kamu memang gemes. Menduakan cinta.